Hello guys, magandang gabi po. Ngayon po ay araw ng Linggo. Mag-isa na naman ako dito guys. Mag-isa na naman kakain. Wala ako dito kasama dahil bantay na naman dito sa talyer. Naka-jacket ako guys kasi malamig paggabi. Ayan, kakain na naman tayo. Siyempre, hinatid na naman ako ng kanin. Ang kapartner ng ulam guys is ginisang ampalaya na may sahog na galunggong. Yan guys, kakain tayo. Samahan niyo ako guys, kumain. Dasal muna tayo guys. Yun lang guys. Sabi ko sa kanya, konti lang ako magkanin. Binawasan naman ng kaunti yung kanin ko. Pero sa atin ko maubos. Ito guys, ubos ko na itong ilagay sa, dahil magkakamay ako guys. Ay, ginataan pala to. Kala ko ginisa. Ginataang ampalaya. Guys, kain tayo. Unang subo sa inyo po. Nakataas na yung paa ko. Tapos, nakapatong yung kamay. Probinsya style baga. Shout out ulit ako guys. Mag-shout out ulit. Nabulol na ako. Mag-shout out ulit ako. Shout out sa mga taga San Vicente, San Isidro, taga Bakla, taga Camalig, kayo dyan sa Bacoor. Magandang gabi po. Hindi naman ito mapait. Makita.
Parang wala akong ganang kumain guys kasi iba yung pakiramdam ko. Kasi naambunan ako nung isang gabi. Iba na guys, nakakaiwas na. Ano topic natin ngayon guys? Ha? Ano pala? Linggo ngayon guys. Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Apat na sarado guys yung pwesto namin. Yung bukuhan. Wala kaming tinda. Kasi walang dating yung biyahero naming buko. Galing Quezon. Wala, sa bahay lang ako guys. Bahay lang kami. Pag sa gabi, dito bantay ako sa talyer. Sideline ko po. Paano guys kung wala tong talyer? Binabantayan ko nga kami. Apat na araw, sarado yung pwesto namin. Malapit lang dito guys, yung pwesto. Pag sa madaling araw guys, dito ko na ginagawa yung buko juice, yung paninda namin doon.
Alas 3, gising na ako niyan. Gagawin ko na yung magbibiyak akong buko. Tapos matapos ulit, 5:30, kukunin ko yung yelo. Mga 5:30, 40, 5:40, sisimulan ko na. Lalagay sa baso. Basta pagtapos ng 6:30 guys, nihatid ko na doon sa pwesto yung mga naka-styro ng buko juice. Naparami kain ko ngayon guys ah. Dahil kagabi, hindi ako nakakain. Hinilot kong katawan ko. Ako lang naghilot guys. Hinilot ko ng sarili ko. Tapos sabayan ko lang inom ng Yusef. Naidlip ako ng 2 oras. Pagising ko guys, pinagpawisan ako ng todo. Parang bukal. Pinakiramdaman ko naman guys, pag uwi ko kanina, hindi na ako nahilo. Kagabi talaga kahapon, sama na pakiramdam ko. Wala naman sa akin naghihilot, nandyan sa Bicol, si Mylene. Ta! Kung isa bang ang parahilot ko? Kaso wala eh. Ako na lang naghihilot ng sarili ko. Di ba, yung pangalan ng ano ko, Facebook, Juander Buko. Meron din ako guys, ibinenta sa akin, Wonder Oil din. May Wonder din yung ano, para yung langis. Maliit lang siya guys, ganyan. Maliit lang, 200. Pero effective naman siya. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ito guys, oh.
Diba Wonder Oil? Oh. <laughs> Ganyan siya guys. Langis na ano. 200 yan. Hinilot-hilot ko yan guys dito. Kamay ko. Tapos nag-jacket ako guys. Nagkumot. Pinagpawisan ako ng todo. Gumaling ako. Ito nga guys, parang hindi pa gaano. Kinain-kainan ko na para lumakas ako. Inalala pala ako, shout out sa mga taga Miss Universe Disco dyan sa Pasay. Hello po. Miss Universe Disco Club dyan sa Pasay guys. Galing din ako dyan. Nag-bartender din ako dyan guys. Yung kalakasan ng Miss Universe. Hanggang ngayon, bukas pa rin. Nag-ooperate pa rin sila. Baka gusto nyo puntahan. Mag-customer kayo dun guys. Yan. Mapapansin niyo ito guys, yung plato ko, stainless. Yan. Saka yung coffee cup ko guys, stainless din yan. Lahat ng mga gamit namin guys, mga ganito.
Ginaya ko lang yung mga gamit doon sa ano, mga Nepalese, mga taga Nepal. Maganda raw yung mga ganitong gamit. Oh. Hindi plastic, hindi babasagin. Lahat ng gamit guys, ganito ang gamit namin, oh. Guys, tapos na ako kumain. Salamat sa pagsama nyo sa akin. Bye-bye.